Isang anak na masama ang ugali ang umatake sa kanyang matandang ama. Ngunit biglang lumitaw ang isang galit na agila at gumawa ng isang bagay na mag-iwan sa iyo ng walang salita. Si Severino, isang matandang lalaki, ay naglalakad malapit sa kanyang bahay sa kabundukan nang makita niya ang isang sugatang agila. Lumapit siya at nagdesisyong alagaan ito. Dinala niya ang agila sa kanyang bahay, binigyan ng tubig, pagkain, at ginamot ang mga pakpak nito. Magkasama nilang ginugol ang tahimik na mga sandali sa kabila ng kabundukan. Kinausap ni Severino ang agila, ibinabahagi ang kanyang mga kwento at pinakamalalalim na iniisip. Ang agila, bagamat hindi makapagsalita, ay tila nakikinig ng mabuti, na nagbigay ng aliw sa nag-iisang puso ni Severino. May dalawang anak si Severino, ngunit mga adulto na ang mga ito at nakatira ng malayo. Dahil dito, pakiramdam niya ay napakalungkot ng kanyang buhay. Ang kanyang asawa ay pumanaw ilang taon na ang nakalipas, at mula noon ay mag-isa na niyang ginugol ang kanyang mga araw. Ngunit nang dumating ang agila sa kanyang buhay, unti-unting nabawasan ang kanyang kalungkutan. Habang lumalakas ang agila sa paglipas ng mga araw, mas lumalalim din ang kanilang samahan. Hindi na muling nakaramdam si Severino ng pag-iisa. Nasa tabi niya ang kanyang tapat na kaibigan, isang kasama na nagdala ng kasiyahan at pakikisama sa kanyang buhay. Kahit nang tuluyan ng makalipad palayo ang agila, hindi na ganoon kalungkot si Severino. Alam niya na, kahit malayo na, mananatili ang agila bilang kanyang kasama, isang buhay na alaala ng pagmamahal at pagkakaibigan na kanilang pinagsaluhan. Nagpatuloy si Severino sa kanyang buhay sa kabundukan, inaalagaan ang mga mahalagang alaala ng kanyang pagkakaibigan sa agila. Minsan, pakiramdam niya ay nararamdaman pa rin niya ang presensya ng agila na nagbibigay ng aliw sa kanyang paligid. Paminsan-minsan, ang agila ay lumilipad sa kalangitan na parang bumibisita lang. Sa ibang pagkakataon, pumupunta ito sa isang malapit na puno at inoobserbahan si Severino ng may pagmamahal. Kahit magkalayo sila, pakiramdam ni Severino ay nananatili ang agila sa kanya. Pinoprotektahan siya at sinasamahan sa kanyang mga sandali ng kalungkutan. Ito'y isang espesyal na ugnayan na tila lampas sa oras at distansya. Sa ganitong paraan, natagpuan ni Severino ang aliw sa paminsan-minsang presensya ng agila. Alam niyang palaging nandyan ito, para sa kanya, bilang isang patuloy na paalala ng pagmamahal at pagkakaibigan na kanilang pinagsamahan. Sama-sama silang nanatiling magkaugnay sa isang ugnayang hindi kailanman mababali. Noong una, maraming tao ang nakakita ng kakaiba sa sitwasyon. Sanay silang makakita ng mga aso, pusa bilang mga alaganghayop. Ngunit si Severino ay naiiba. Ang kanyang kasama ay isang agila, na hindi pangkaraniwan para sa marami. Ang ilang tao sa bayan ay nagkomento tungkol sa hindi pangkaraniwang piniling alaga ni Severino. Ang iba ay nagduda pa sa kanyang katinuan, nagtatanong kung bakit hindi siya pumili ng mas karaniwang alaga. Ngunit hindi pinansin ni Severino ang mga komento ng iba. Alam niya na ang kanyang ugnayan sa agila ay espesyal, at sapat na iyon para sa kanya. Ang di inaasahang pagkikita ni Severino at ng agila ay lubos na nagbago sa kanyang buhay. Hindi niya ito pinlano, ngunit dinala siya ng tadhana upang alagaan ito, at wala siyang pagsisisi sa kanyang naging desisyon. Ang agila ay hindi lamang isang kasama para kay Severino, ito ang naging kanyang kaibigan at tagapakinig, na nagbigay ng bagong layunin sa kanyang simpleng buhay sa kabundukan. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naintindihan ng mga tao sa bayan ang natatanging relasyon ni Severino at ng agila. Nakita nila kung paano ito sinamahan ni Severino sa kanyang mga paglalakad sa kabundukan at kung paano niya ito inalagaan ng may labis na pagmamahal. Ang tagpong ito ay nag-iwan ng malaking impresyon sa buong komunidad at tuluyang nagbago sa buhay ni Severino. Pagkaraan ng ilang buwan, nagsimulang maramdaman ni Severino ang bigat ng kanyang edad. Ang kanyang mga anak, na nag-alala para sa kanyang kalusugan, ay nagdesisyon na kumuha ng isang propesyonal na nagngangalang Fernando na nagsasabing siya'y dalubhasa sa pag-aalaga ng matatanda. Inakala nilang makakatulong si Fernando kay Severino sa pagharap sa mga hamon ng katandaan. Ngunit pagkadating ni Fernando, tila may kakaibang nangyari. Labas sa lugar, ang agila ni Severino na dati kalmado, kahit may presensya ng ibang tao, ngayon ay tila balisa at hindi mapakali tuwing si Fernando ay naroon. Agad na napansin ni Severino na may mali. Nagtaka siya sa reaksyon ng agila kay Fernando. Hindi niya maunawaan kung bakit tila hindi gusto ng kanyang kaibigan ang lalaki. Alam ni Severino ang malalim na koneksyon nila ng agila, at alam niyang hindi ito kikilos ng ganito nang walang dahilan. Sa kabila ng pagsisikap ni Fernando na mapalapit sa agila, nanatiling nagdududa at hindi komportable ito sa kanyang presensya. Nag-alala si Severino at natanong niya ang sarili kung dapat ba niyang pagkatiwalaan si Fernando na alagaan siya. Ang agila, sa taglay nitong matalas na instinct, tila sinusubukang magbigay ng babala kay Severino, ngunit hindi niya maintindihan kung ano iyon. Pakiramdam niya ay nahahati siya sa pagitan ng pagtitiwala sa kanyang kaibigan na may pakpak at pagtanggap sa tulong ni Fernando upang harapin ang mga hamon ng katandaan. Dumating si Kaol, anak ni Severino, na nagbigay ng aliw sa bahay. Masaya si Severino na makita siya matapos ang mahabang panahon. Napansin ni Kaol ang tensyon sa pagitan ng kanyang ama, ng agila, at ni Fernando. Nag-usisa siya kung ano ang nangyayari, lalo na tila hindi gusto ng agila si Fernando. Nagdesisyon si Carol na mag-imbestiga. Sa paglipas ng mga araw, maingat niyang inoobserbahan ang agila at si Fernando. Sinubukan din niyang kilalanin si Fernando ng palihim. Malaki ang kanyang pagkagulat nang biglang dumating si Danilo, anak din ni Severino. Ang kanyang pagdating ay nagdala ng malaking saya sa bahay. Lubos ang tuwa ni Carol na makita ang kanyang kapatid matapos ang mahabang panahon. Si Danilo ay nagpakita ng kagandahang loob at kabaitan na nagpa-impress sa lahat. Buo ang kanyang determinasyon na tulungan ang kanyang ama at kapatid na resolbahin ang anumang problema nila. Pinatahimik ni Danilo ang pamilya sa pamamagitan ng pagsasabing sinuri niya ang background ni Fernando at wala naman silang dapat ikabahala. Ayon kay Danilo, hindi raw talaga mahilig si Fernando sa mga hayop, At marahil ito ang nararamdaman ng agila. Gayunpaman, sinabi niya na hindi ito dapat maging sanhi ng pag-aalala. Nakipag-usap si Danilo sa kanyang kapatid na si Carol ng palihim, at sinabihang huwag nang palakihin ang mga hinala ni Severino dahil wala naman silang konkretong dahilan upang pagdudahan ang pagkatao ni Fernando. Napilitang manahimik si Carol at tumigil sa pagsasabi ng kanyang obserbasyon. Ngunit patuloy pa rin ang pagdududa ni Severino. Ilang araw ang lumipas, at isang gabi, nagising si Severino na tila gulat na gulat sa kalagitnaan ng gabi. Narinig niya ang mga boses mula sa sala. Dahan-dahan siyang bumangon at lumapit upang makinig ng mas mabuti. Sa kanyang gulat, narinig niya ang mga boses nina Danilo at Fernando, ang tagapag-alaga na kanyang sinimulang pagkatiwalaan. Ang sumunod na mga pangyayari ay hindi mo inaasahan. Subalit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel kung mahal mo ang mga hayop at kanilang kamangha-manghang mga kwento. Patuloy tayo, nagising si Severino sa kalagitnaan ng gabi. Nanginginig ang kanyang puso sa kaba habang nairinig ang mga boses mula sa sala. Dahan-dahan siyang lumapit, sinusubukang huwag pansinin ang masamang pakiramdam na bumabalot sa kanya. Habang papalapit siya sa pinto ng sala, halos hindi siya makapaniwala sa nairinig. Ang mga boses ay pagmamay-ari ni Danilo, ang kanyang anak, at ni Fernando, ang tagapag-alaga. Ngunit ang kanilang pinag-usapan ang sumira sa kanyang mundo. Narinig niya silang nagplano na nakawin ang pera sa bahay. Ang pagtataksil ng kanyang sariling anak ay tumama sa kanya na parang suntok sa sikmura, nag-iwan sa kanya na walang salita. Ang pagkabigo kay Fernando ay kasing sakit, parang may punyal na itinusok sa kanyang dibdib. Pinuno siya ng halo-halong emosyon. Hindi niya maunawaan ang lahat ng nangyayari. Ang malulupit na salitang narinig niya sa dilim ng gabi ay sumira sa tiwala na ibinigay niya sa kanyang sariling anak at sa lalaking pinagkatiwalaan niya sa kanyang kaligtasan. Ang pakiramdam ng pagtataksil ay napakabigat. Parang gumuho ang kanyang mundo. Iniwan siyang nag-iisa sa dagat ng kawalan ng pag-asa. Tahimik na umatras si Severino, pakiramdam niya ay nanghihina at nalilito. Bawat hinga niya ay isang mahirap na gawain, bawat pintig ng kanyang puso ay nagpapaalala sa sakit na bumabalot sa kanya. Hindi man niya lubos maunawaan ang nangyayari, alam niyang kailangan niyang kumilos ng mabilis upang protektahan ang kanyang pamilya at ang kanyang tahanan. Habang nagngangalit ang kanyang damdamin at bumabalot ang luha sa kanyang mga mata, kinuha ni Severino ang kanyang telepono. Nanginginig siya sa takot at kaba. Alam niyang hindi niya maaaring balewalain ang nakakakilabot na katotohanan kanyang natuklasan. Era oras na harapin ang malupit na katotohanan na nasa harapan niya, kahit na nangangahulugan ito ng pagharap sa mga kahihinatnan ng isang pagtataksil na malalim at nakakapinsala. Nakaramdam si Severino ng halo-halong emosyon nang mapansin niyang sinusubukan ng agila na protektahan siya mula sa pang-aagaw na ipinlano ni Fernando. Naramdaman niyang nagpapasalamat siya, ngunit malungkot dahil hindi niya naunawaan ang mga senyales bago maalala ang mga sandali kung kailan parang hindi mapakali ang agila sa presensya ni Fernando. Lahat ay nagkaroon ng kahulugan. Napagtanto niyang ang kanyang alagang ibon ay sinusubukang maghatid ng isang mahalagang mensahe.
Kahit na hindi niya ito naintindihan noong mga oras na iyo. Isang masakit ngunit nakapagpapalubag loob na pagpapahayag ng katotohanan, ang malaman na ang agila ay nariyan upang magbantay at protektahan siya. Nagdulot ito ng pakiramdam ng kaluwagan. Nagpapasalamat kay Agila, ipinangako ni Severino sa kanyang sarili na gagawin ang lahat ng makakaya upang parangalan ang proteksyon na iyo. Ngunit ang kalituhan ay bumalot kay Severino habang ang sitwasyon ay unti-unting bumangon sa kanyang harapan. Nakaramdam siya ng pagkagulo, nahirapan siyang pumili sa pagitan ng pagpapataw ng hustisya at ang pagmamahal sa kanyang sariling anak. Maliwanag na may kasalanan si Fernando sa krimen. Ngunit paano naman si Danilo, ang kanyang sariling anak? Paano niya haharapin ang pagtataksil ng isang taong labis niyang minamahal? Ang mga pag-iisip ni Severino ay magkasalungat, naghahanap ng mga sagot na parang hindi maabot. Nagtanong siya kung saan siya nagkulang, kung paanong ang kanyang anak ay lumihis at naging kalaban. Ang pagkakasala at kalungkutan ay bumigat sa kanyang puso, na nagpapahiyap sa kanyang paghinga. Sa kabilang banda, naroon ang pagmamahal at alalahanin para sa kanyang anak. Ang sakit na makita siyang nasasangkot sa isang masamang gawain. Naramdaman niyang nawawala siya, hindi alam kung anong landas ang tatahaki. Alam niyang kailangan niyang magdesisyon, ngunit bawat opsyon ay nagdadala ng bigat ng sakit. Parang nasa bingis siya ng isang bangin, hindi sigurado kung makakahanap pa siya ng ligtas na landas. Habang tumatagal ang oras, si Severino ay patuloy na nakikipaglaban sa kanyang mga saloobin at emosyon. Naghahanap ng isang solusyon na magbibigay ng kahit konting aliw at kapayapaan sa kanyang sugatang kaluluwa. Alam niyang hindi niya maiiwasan ang katotohanan. Ngunit ang pagharap sa masakit na katotohanan ay isang pagsubok ng tapang na hindi niya alam kung kakayanin niyang malampasan. Ngunit hindi alam ni Severino na si Danilo ay binabantayan ang mga kamera sa kanilang bahay upang alamin kung nasaan ang mga vault at mga dokumento ng area. Bago isakatuparan ang kanyang plano kasama si Fernando, nagdesisyon siyang suriin ang mga kamera upang matiyak kung saan hahanapin ang kailangan. Dito, nakita niyang narinig ni Severino ang kanilang pag-uusap ni Fernando. Habang si Severino ay abala sa mga saloobin tungkol sa pagtataksil, hindi nawalan ng oras si Danilo at hindi na kailangang magpumiglas sa anumang moral na dilema tulad ng ginawa ng kanyang ama. Sa halip, kumilos siya ng mabilis upang protektahan ang kanyang sarili. Si Severino, na hindi pa rin makapagdesisyon at nagulat sa nakakagulat na pagkatuklas, ay hindi handa para sa mabilis na pagbabago ng mga pangyayari na nagaganap sa harapan niya. Habang siya ay nakikipaglaban upang ayusin ang kanyang mga saloobin at magdesisyon kung ano ang gagawin, si Danilo ay isang hakbang na lang palayo, nagtutok ng sariling plano upang protektahan ang sarili mula sa mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon. Inutusan ni Danilo si Fernando na tumakas mula sa bahay. Ang mga salita niya ay puno ng pagka-urgente. Ang kanyang mga mata at isipan ay nakatutok sa kanyang ama, Isang halo ng determinasyon at galit na kumikislat sa mga ito. Naglakad siya ng ilang hakbang patungo kay Severino na nakaupo sa veranda. Ang puso niya ay kumakalabog ng mabilis, handa na harapin ang anumang pagtutol. Ngunit, nang magmukhang magsisimula na ang labanan, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Isang anino ang lumitaw sa kalangitan, at isang kamangha-manghang agila ang sumugod patungo kay Danilo. Ang matalim nitong mga pangil ay tumagos sa hangin, habang tumutok ito sa pagpaprotekta sa kanyang amo. Ang biglaang atake ng agila ay nagulantang kay Danilo. Naramdaman niya ang hangin mula sa kabundukan sa kanyang mukha, habang siya ay nakatayo sa pagitan ng agila at ng kanyang ama, handang depensahan siya. Habang siya ay nahirapan upang maunawaan kung ano ang nangyayari, nakita ni Danilo ang kanyang ama na nakatingin sa kanya, may halo ng kaluwagan at pag-aalala. Napagtanto niyang namisestimate niya ang lakas ng agila, at isang pakiramdam ng pagkabigo ang sumanib sa kanya. Sa kabila ng lahat ng kanyang plano, napatigil siya ng tamang pag-intervene ng agila. Hinarap niya ang isang hadlang na hindi niya inaasahan, isang lakas na hindi niya kayang balewalain. Habang pinapanood niya ang agila na ipinagtanggol ang kanyang ama ng may matinding determinasyon, napagtanto niyang maaaring may mas malalim na bagay na nakataya kaysa sa kanyang inisip at nagdesisyon siyang tumakas mula sa bahay. Pagbalik ni Carol sa bahay, ipinaliwanag ni Severino ang nangyari. Agad niyang tinawag ang pulisya at ipinaliwanag ang masalimuot na plano na kanilang natuklasan. Samantalang si Severino ay patuloy na gulat sa revelasyon, pinanood niya ang anak na babae na kumilos ng matata. Nakaramdam siya ng kaluwagan nang makita si Carol na kumilos upang ilantad ang katotohanan at humingi ng tulong. Ilang sandali lamang, narinig ang mga sirena ng pulisya na nagsasaad ng kanilang pagdating. Inanggas sila ni Carol at ipinakita ang lahat ng nangyari sa bahay. Sa tulong ng mga impormasyon mula sa pulisya, mabilis na inaresto sina Danilo at Fernando bago pa man nila magawang tumakas. Nahalata ang buong konspirasyon at ang katotohanan ay muling naibalik na nagdulot ng kaluwagan sa pamilya. Habang kumikislap ang mga ilaw ng mga patrol sa labas, tumingin si Severino sa kanyang anak na babae na may pasasalamat. Magkasama nilang hinarap ang hamon at sa tulong ng pulisya, maaari na silang magpatuloy sa kanilang buhay na may pakiramdam na nagampanan ang katarungan. Sa kwento ni Severino at ng kanyang sugatang agila, natutunan natin ang mga mahahalagang aral tungkol sa katapatan, tiwala, at tapang, pati na rin ang pagpapahalaga sa mga ugnayang pampamilya. Mahalaga ring banggitin na ipinakita ng agila na mayroon itong matalim na pakiramdam upang makita na hindi maaasahan si Fernando. Bagaman wala itong parehong talino ng tao, may likas na kakayahan ang mga hayop na makita ang maliliit na senyales sa kanilang kapaligiran.